Uy, ang ganda ko naman dito. Pasensya na kayo. <laughs> O, hindi ako kaaway at saka hindi rin ako bashers or hater mo. Kaibigan tayo na kahit binablock mo ako, okay lang yan, naintindihan kita. Dahil siguro na makulit ako sa'yo before, Diwata. But, you know, masaya ako dahil nakilala ka sa buong Pilipinas. Iniidolo ka sa lahat ng mga tao, lahat ng mga customers mo, lahat ng mga fans mo. 'Di ba? Dinudumog ka ngayon at umaangat pa lalo yung negosyo mo. So, happy kaming lahat, happy ako sa'yo dahil na-inspired ako sa kwento mo, dahil alam ko naman kung ano ang kwento ng buhay mo, nanggagaling tayo pareho sa hirap. Pero ito lang ang masasabi ko sa'yo. Sana pagdating ng iyong fans or customers, huwag kang mag-iba sa kanila. Huwag kang mag-iba sa mga tao. Oo, alam naman natin na yung mga ibang tao ay hindi nila naintindihan na pagod ka, pagod ka sa trabaho, pagod ka sa iyong negosyo, pagod ka sa mga maraming taong pumupunta sa'yo. Pero sana wag natin silang ibahin sa mga pumuntang sikat na mga vlogger, na mga artista sa'yo at tinutulungan ka at nagbibigay sila na kahit ano-anong mga tulong sa'yo. Sana ganun ka din sa iyong mga fans, ganun ka din sa iyong mga customers. Huwag mong ibahin yung trato mo sa kanila, sa mga customers, sa mga fans mo. Kung ano ang pag-entertain mo doon sa mga sikat na mga vloggers, sikat na mga artista na pumupunta sa'yo, ganun din sana ang pag-treat mo sa mga fans mo or mga customer mo dahil na-inspired sila sa'yo sa kwento ng buhay mo. Oo, alam natin na yung mga ibang tao talaga na hindi nila naintindihan dahil sa sobrang busy mo. Kung yung ang mga artista nga, di ba, nanggaling sa mga iba't ibang show, nanggaling sa mga iba't ibang taping, pero andyan pa rin sila, nagpa-picture pa rin sila sa kanilang mga fans dahil yung mga fans na yon, iniidolo nila yung mga artista na yon. May narinig ka ba na ayaw silang magpa-picture, ang daming kuda, ang daming kukak, di ba wala? So, ayan, hindi ako bashers, hindi rin ako haters, magkaibigan kita, alam mo yan, Diwata. Advice ko lang sa'yo to, para pagdating ng panahon, isa ka sa mga maging tatak sa bawat Pilipino sa mga puso nila dahil na-inspired nga sila sa kwento ng buhay mo. Alala mo ba, Diwata, nung pumunta tayo sa TV5, gabi yon, dahil pupunta tayo sa Wowowin at nagbabaka sakali tayo na maging magaan ang loob sa'yo ni Willie Revillame. Pero ang nangyari sa ating dalawa noon, ay pinalabas tayo ng mga staff, ng mga security. Naalala mo ba yon? So, di ba, masakit yung nangyari sa atin before? Ganon din ang naramdaman ng mga tao na initsapwera mo sila kung magpa-picture sila. Sana wag mong ibahin ang mga treat mo sa fans mo, sa customers mo. Kung ano ang pag-treat mo sa mga vloggers, sa mga sikat, sa mga artista na mga sikat, sana ganun din ang pag-treat mo sa kanila. Na kahit hindi nila alam at naintindihan na pagod ka.
Mwah! Thank you so much at mag-ingat ka lagi. Naging happy ako sa'yo. Sana makarating sa'yo ito.